Hello, hello, hello po. Ako na naman po si ang kainday. Natatawa lang naman po ako doon sa isang congressman na show tayo tayo ni Aiko Melendez, si Kong Hun. Na ang sinasabi niya is, kung hindi lang daw maagang nag-ambisyon ng busy president na maging presidente, eh, eh wala sanang gulo ngayon. Naniniwala bang kayo doon? Mga KDDS, panoorin po ninyo yung sinabi niya. Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito, noong mangarap ang ating vice-presidente na maging presidente ng maaga. Noong mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak na maging presidente kaagad. Dito naman, naman po, pakinggan naman natin kung ano yung sinabi ni uh, Senator amy Marcos kung bakit at paano naluklok bilang isang pangulo si Bongbong Marcos ngayong kasalukuyan. Dahil kung ginusto lang talaga ng BP natin ngayon na maging presidente, wala sanang Bongbong Marcos ngayon. Mismong si Senator Amy, pakinggan natin siya. At that time, hindi kasi kilala ni Bongbong, si Mayor Sara. Binisita namin para mag-happy birthday. Noong ah, 2021, yun. ang pakay ko sana piliin ni Inday Sara pag tumakbo siyang pangulo si Bongbong bilang vice president kasi galing si Bongbong sa talo sa 2016. Piliin bilang president, bilang vice. Ah, okay. Para mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at uh, sana, ah, akalan, no. akala, ng lahat. Kasi lakas-lakas ni Sara, parang 27% siya. Lahat nangungulel at 14, 13. Ang layo niya talaga sa lahat. Ano ito, mga... May, 20, mga April 2021. She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk, walk over yon kung tumakbo siya nun. So Kayo ang lumapit sa kanya. Oo, kami ni Bongbong pumunta. Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo. Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sarah na tumakbo. Hindi na niya gustong mag-president uh, uh, o vice-president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao. Walang gulo, ako magme mayor End of story, ayoko na dyan, magulo. And uh, noon nangyari yun, uh, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat, uh, lahat umasa sa'yo. Huwag kang paasa. Huwag kang ganyan. Um, Mag-vice president ka kaya. Ayun, sabi niya, tumakbo na kayo. Tumakbo na kayo. Ganyan. kayo na tumakbo dyan. Tapos nag si Bongbong. Sabi ko, kakahiya naman to. Wala naman siya kasama. Samahan mo na lang. Ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice. Ayun. Kaya nga nalulungkot ako ngayon dahil uh, may hidwaan na at uh, yun, nag-resign na sa kabinete. is this ilang percent pa misunderstanding lang o baka hindi nagko-communicate? Maraming well, bulong-bulong, Diba well, Alam mo naman, di ba? Pal pala, alam mo naman marami manggagatong, marami oh, manggagatong. Oo, oh, ma oh, oh, mga ambisyoso, mga interesado, naiinggit. Oh. So sinisiraan ang sinisiraan yung isa sa isa. At uh, yun, naintindihan namin at nakikita ko naman, grabe naman ang ang upa, ang uh, banat, uh, ang tiis ni uh, VP kaya wala na siguro kailangan magtanong. Obvious naman kung ano nangyari.